Aries, ngayong araw, mainam na maglaan ng oras upang isama ang iyong minamahal sa tahanan ng Diyos. Ang espiritual na pagkakaisa ay maaaring magbigay sa inyo ng malinaw na direksyon at sariwang ideya na makatutulong sa inyong paghahanap buhay. Ang pahiwatig ng gabay ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pananampalataya bilang inspirasyon sa tagumpay. Huwag mag-atubiling makinig at tumulong sa mga kamag-anak na may kinalaman sa negosyo o okasyon. Ang pakikipagtulungan ay maaaring magbukas ng mga bagong oportunidad. Sa usapin ng pera, mag-ingat sa anumang gastusin at tiyaking lahat ng desisyon ay maayos na pinag-iisipan upang maiwasan ang abala o problema sa hinaharap. Taurus, ang gabay ngayong araw ay nagsasabing kung may balak umalis ang isang miyembro ng pamilya, mainam na ito'y ipagpaliban muna. Ang kanilang enerhiya ay hindi sapat upang magtagumpay sa mga plano, kaya't mas mabuting magbigay ng paalala para sa maingat na pakikisalamuha kung hindi maiiwasang tumuloy. Sa pagmamahalan, umiwas sa padalos-dalos na galit. Ang pagtitimpi at mahabang pasensya ang susi upang mapanatili ang armonya sa inyong relasyon. Sa usapin ng pera, bigyang halaga ang nais ng iyong minamahal, ngunit tiyaking naaayon ito sa budget upang maiwasan ang labis na paggastos. Gemini, ngayong araw, mag-ingat sa pagpapautang, kahit pa sa mga taong dati mo nang pinagkakatiwalaan. Ang mga pahiwatig ay nagpapahiwatig ng posibilidad na mahirapan kang makuha ang bayad, at maaari pang magdulot ito ng alitan sa hinaharap. Mas mainam na ipaliwanag ang iyong sitwasyon ng maayos kung tatanggi. Sa trabaho, bigyan ng buong atensyon ang mga gawain mo ngayong araw. Ang pagiging organisado at masikap ay makatutulong upang maiwasan ang mga chismis o intriga sa paligid mo. Panatilihin ang propesyonalismo at pagiging mahinahon sa anumang hamon. Cancer, ngayong araw, may posibilidad na makausap mo ang isang tao na magbibigay sa iyo ng mas malalim na kaalaman upang mas pagbutihin ang iyong mga plano. Siya ang maaaring maging sagot para maisakatuparan mo ang iniisip mong negosyo.
Huwag palampasin ang pagkakataong ito, maging bukas sa mga mungkahi at payo na maibabahagi niya. Kung may paalala o pakiusap ang iyong mga magulang, bigyan ito ng sapat na oras at pansin. Ang pakikinig at pagtugon sa kanila ay maaaring magdala ng magandang balanse sa iyong buhay. Sa pera o usaping pinansyal, kung may balak kang mag-invest, masusing pag-aralan ang mga detalye. Siguraduhin sigurado ka bago ka magdesisyon upang maiwasan ang anumang pagsisisi sa hinaharap. Leo, sa tahanan, ipagpatuloy ang pagbibigay ng suporta sa mga plano at layunin ng iyong mga kapamilya. Ang pagkakaisa at pagtutulungan ay magdadala ng positibong enerhiya sa inyong pamilya. Sa trabaho, maging masipag at maingat, iwasan ang anumang bagay na maaaring magdulot ng negatibong tingin mula sa mga taong nagmamasid. Siguraduhin ang iyong mga gawa ay nagpapakita ng dedikasyon at husay. Sa ganitong paraan, mapapanatili mo ang tiwala ng iyong boss at maaaring makatanggap pa ng mas maraming oportunidad. Sa usaping pera, unahin ang pagtitipid at huwag munang gumastos sa mga hindi kinakailangan. Ang araw na ito ay mainam para magplano at mag-ipon para sa mas malaking layunin sa hinaharap.
Virgo. Sa trabaho, nagpapahiwatig ang mga bituin ng posibilidad ng pag-asenso.
Upang magtagumpay, iwasang magpatumpik-tumpik at tiyaking tapusin agad ang iyong mga gawain. Sa ganitong paraan, magiging tuloy-tuloy ang daloy ng iyong tagumpay. Gayunpaman, maging maingat sa pagtitiwala sa ibang kasamahan, lalo na kung may kutob kang may posibleng magdala ng problema sa iyo. Kung may nais kang simulan na proyekto ngunit nag-aalinlangan ka, kumonsulta sa mga eksperto o sa mga taong may kaalaman sa iyong nais gawin. Ang kanilang gabay ay maaaring magbigay ng linaw at kumpiyansa upang maisakatuparan mo ang iyong layunin. Libra, ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay ay mag-ingat sa pagbibigay ng tiwala sa mga taong makakausap mo.
Maging mapanuri, lalo na kung ang intensyon nila ay mukhang nakatuon lamang sa kanilang pansariling interes, partikular sa usapin ng pera. Ang tamang diskarte ay ang pagiging maingat at hindi padalos-dalos sa desisyon. Sa trabaho, mas mainam na manatiling tahimik at mag-pokus sa iyong ginagawa.
Ang pagiging mahinahon at mapanlikha ay magdadala ng tagumpay. Huwag magpadala sa ingay ng paligid, sa iyong katahimikan ay mas makikita mo ang tamang landas at estratehiya.
Scorpio, ngayong araw, maayos ang magiging daloy ng iyong mga plano kung ang iyong mga kausap ay mga taong dati mo nang nakilala. Magbubunga ang mga usapan ng positibo kung may tiwala at respeto sa bawat isa. Gayunpaman, iwasan ang pagiging sobrang maawain, lalo na kung ito ay nauuwi lamang sa pagbibigay ng tulong na walang kapalit o pakinabang sa iyo. Mag-ingat upang hindi ka maabuso ng iba. Sa pera, ang iyong gabay ay magpaalala ng pagiging maingat sa paggastos. Sa tahanan naman, maging mapagpasensya at maunawain sa mga saloobin ng iyong mga kapamilya. Ang pag-intindi sa kanilang sinasabi ay magpapatibay ng relasyon at magdadala ng mas mapayapang samahan. Sagittarius, ngayong araw, ang pahiwatig para sa iyong tahanan ay umiwas muna sa pagtanggap ng bisita. Maaaring magdala sila ng negatibong enerhiya na makaapekto sa iyong kalusugan o swerte, lalo na sa usapin ng pera. Ang pagiging mapagbantay sa kung sino ang pumapasok sa iyong buhay ay mahalaga upang mapanatili ang balanseng enerhiya sa iyong paligid. Sa trabaho, ang pagiging maunawain sa mga kasamahan ay magdadala ng mas magandang samahan at resulta. Sa usaping pag-ibig, ipakita ang iyong lamang at malasakit sa iyong mahal. Ang pagiging malambot at mahinahon ay magpapalalim ng inyong relasyon at magdadala ng higit na kasiyahan sa inyong pagsasama. Capricorn, ngayong araw, ang iyong gabay ay nagmumungkahi ng maingat na hakbang, lalo na sa usapang negosyo at pag-i-invest ng pera. Iwasan muna ang anumang kasunduan o deal na may kinalaman sa pananalapi, dahil may posibilidad na makatagpo ka ng mga taong may layuning magdulot ng aberya o kalungkutan. Ang pagiging mapanuri at hindi agad nagpapadala sa panlabas na anyo ng mga oportunidad ay magpapalayo sa iyo sa posibleng problema. Laging piliin ang maghintay at magtiwala sa tamang panahon kaysa madaliin ang mga bagay. Gayunpaman, kung ang transaksyon o plano ay may kinalaman sa iyong minamahal sa buhay, tulad ng kapareha, pamilya, o malapit na kaibigan, may positibong enerhiyang bumabalot dito.
Ang ganitong uri ng pakikitungo ay magdadala ng swerte at kasiyahan, basta't isagawa ito ng may bukas na komunikasyon at tiwala. Sa usaping tahanan, kung may proyekto o planong ginagawa kasama ang anak o mga kapamilya, mahalagang unahin ang masusing pagpaplano at pag-aaral. Ang tiyaga at dedikasyon na ay lalaan ngayon ay magbubunga ng malaking tagumpay sa hinaharap. Huwag magmadali, sapagkat ang masinop na paglalatag ng pundasyon ay magdadala ng mas magandang resulta. Aquarius, ngayong araw, ang iyong gabay ay nagmumungkahi ng pagiging masinop at maingat sa trabaho. May posibilidad na makasalamuha mo ang mga kasamahan na tila gustong makisuyo ngunit ang layunin ay makuha ang iyong kaalaman para sa kanilang pansariling interes. Huwag masyadong magpakita ng labis na kabaitan ngayon, lalo na kung mapapansin mong maaaring gamitin ito laban sa iyo. Ang pagiging maingat at mapanuri ay magliligtas sa iyo mula sa posibleng maungusan sa iyong inaasam na promosyon o mas magandang kita. Sa mga transaksyon at usapan, mas mainam ang pagiging prangka at direkta.
Iwasan ang paglalagay ng masyadong maraming kondisyon o pagsang-ayon sa mga lihim na kasunduan, dahil ito ay maaaring magdulot ng komplikasyon. Ang pagiging malinaw sa bawat detalye ay magpapatibay ng tiwala at magdadala ng mas maayos na resulta. Gayun din, huwag masyadong maging mapagbigay, lalo na kung ang usapan ay may kinalaman sa pera. Mag-ingat upang hindi maabuso ang iyong kabaitan at siguruhing ikaw ay laging nasa tama.
Pisces, sa pagmamahalan, ang iyong gabay ngayong araw ay magmumungkahi ng pagpapakita ng lamang at pag-aalaga sa iyong minamahal. Ang pagiging masuyo at maalalahanin ay hindi lamang magdadala ng kasiyahan sa inyong relasyon, kundi magbibigay din ng positibong enerhiya sa inyong buong tahanan. Ang ganitong masiglang aura ay magdudulot ng swerte, pagkakaisa, at mabuting kalusugan para sa bawat miyembro ng pamilya. Panatilihin ang masayang samahan upang manatili ang biyaya sa inyong buhay. Kung may transaksyon o kasunduan na kailangang harapin, siguraduhing maaga kang makarating. Ang pagiging maagap ay magbibigay sa iyo ng sapat na oras upang masuri ang bawat aspeto ng usapan at makahanap ng naangkop na solusyon sa anumang hamon. Ang pagiging handa ay magdadala ng maayos at matagumpay na resulta sa iyong mga plano. Huwag kalimutan ang halaga ng pagiging masinop at maingat sa bawat hakbang.